Uy, sa wakas, grabe. Natapos na rin ako sa paglalagay na itong mga pagkain para sa mga kabayo. Eh mamaya kasi guys, eh dadalhin na dito yung mga kabayo sa may farm. <laughs> Dinala ko nga pala dito yung sasakyan na bulok-bulok na pinaganda natin, syempre. Inabot na nga ako ng liwanag guys. So, ayun oh, kung mapapansin nyo, etong pickup ang ginamit ko. Eto kasi nabili natin sa may basurahan eh, di ba? Naalala nyo ba yun? <laughs> So guys, teka, may papakita muna ako sa inyong laro. Siya nga pala guys, kung sa tingin nyong naayos natin yung sasakyan, eh i-like mo naman yung video at mag-subscribe ka na rin ha. Huwag mong kakalimutan gawin yon para maghahanap pa tayo sa susunod ng mga bulok na sasakyan. Pero mas maganda pa dyan, mga sports car naman. Kaya guys, i-like at subscribe mo na yan. Pero wait lang, may papakita ako sa inyo guys. Eto, naglalaro-laro kasi ko kanina. Talon-talon. Eto guys, oo, talon, talon. Oh, ay nalaglag ako. Dapat hindi tayo malalaglag boy. <laughs> Eto, talon, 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 talon. Oh, di ba? Nakarating ako sa pinakadulo. Tara, umakyat nga tayo dito sa may taas ng farm namin boy. Meron kasi itong second floor. Ayan oh. Oh, di ba? Napakalaki na itong farm namin guys. Eh dito kasi nagtatrabaho si Lolo. <laughs> Pero wait lang, tara, kunin natin yung sasakyan natin guys. Eh ngayon umaga na kasi. Kagabi pa kasi ako nagsisimula magdala-dala ng mga pagkain dyan. <laughs> Pero wait lang, igagala ko muna kayo dito sa may farm namin. Ayan oh, napakalawak niyan boy. Pero teka, ano to? Ba't mayroong lalaki dito? What? Mga nagbebenta ng trailer. Tingnan nga natin. Tropa, tropa, ano yan? Mga truck ba binibenta nyo?
Oh, bossing, nagbebenta kami ng mga truck dito, mga pan-deliver, lalo na sa mga farm.
Uy, mga pan-deliver pala sa farm. So, ibig sabihin na itong mga dambuhalang truck na to, eh binibenta pala yan. <laughs> Naku, di pa natin kayang bilhin yan guys. Nga pala, yung sasakyan natin wala pa tong radiator. Kailangan pala natin bumili ng radiator dito, no? Kasi lumalabas dito sa may screen natin kapag umaandar tayo. Ayan no, wala daw radiator. Ibig sabihin, pwede daw umano yung sasakyan natin. Mag-overheat at masisira. So, pumunta tayo sa bilihan ng radiator. Ha? Alamin ko muna kung saan. Eto, click natin to guys. Ayun no, tapos na tayo magpapintura. Eto, punta tayo sa may engine parts. Ayan, tinuturo na ni tropa kung saan tayo pupunta. Napakaangas talaga dito. <laughs> O, diba? Susundan lang natin yung arrow na yan at makakarating tayo sa pupuntahan natin guys. <laughs> O, tara tara, malapit lang naman yata to dito. Eh no, buti na lang medyo mabilis na yung sasakyan natin. Umaabot na ng 70. Wow! <laughs> At hindi na siya 50%. Makikita nyo naman sa may taas guys, oh, 75% na yung makina natin. <laughs> Eto, bibili na nga ako dito ng radiator. Ay, kaso nga lang pala, kulang nga pala yung pera ko, no? Try na lang nating tawaran. <laughs> Eto guys, nakarating na ako. Tsaka may tinitinda pala si tropang mga gulong, oh. Ano to, mga mura lang siguro to. Kasi sa kanya nasa labas lang. Eh meron din dito sa loob, eh no. May mga gulong din dito guys. At siguradong mas mahal to kasi sa kanya sa labas. Parang mga ano lang, pang divisoria. Tropa, tropa. Eh pabili naman ako ng ano, <laughs> yung pang radiator.
O tropa, pagkakaalam ko kasi nasa 15,000 yun eh, silipin mo na lang.
Uy, sige, sisilipin natin guys. O tara, silipin natin. Ito guys, oh, pagkakaalala ko dito yun. Ito, ay hindi, ibang parts pala yan. Hindi pala yan yun. Wait lang, hanapin ko muna yung pang radiator dito guys. Naku, wala na daw pala silang stock guys. Siguro sa iba na nga lang ako titingin. <laughs> Hindi agad sa akin sinabi ni pare na wala na pala silang stock. Alam ko sa may kabilang mechanic shop, eh meron doon. Eh tara, pumunta tayo doon guys. Dito na lang ako dadaan sa may gilid ng ilog. <laughs> Ay guys, may ilog oh. Napakalupit. So pumunta muna tayo doon guys sa may kabilang shop ha, para maghanap ng radiator para hindi pumutok yung ating sasakyan. Ito guys, malapit na ako sa may mechanic shop. Alam ko dito may mga tinda rin dito eh. Pasok nga muna natin boy. Ayan oh. Oh, diba? Welcome back sa mechanic shop. Yan, park muna natin to dito. Ayan oh, sinasabi kapag nag 160 degree daw, eh baka mamaya masira yung sasakyan natin. <laughs> Tara tara, pasok tayo dito. Ito, saan kaya yun? Ito, si pare, nagtitinda to ng mga ano, pyesa. Yan, click natin. Ayun guys, so radiator. Kaso nga lang, nagkakalaga siya ng 20,000. Eh, ang pera ko dito, 13,000 pa lang. Naku, naku, hindi to kakasya. Ganap na lang ako ng paraan para madagdagan siya ng 7,000 boy. O di kaya check ko muna yung mga makina nito. Ayan, check natin guys yung mga ibang parts kung hindi pa sila 100%. Tara, tara, baba natin yung iba. Ayan guys, pinagbababa ko na lahat. Kung mapapansin nyo, wala nang laman yung kotse natin, oh. Ito na yung mga parts niya. So isa-isahin ko muna to dalhin dito guys ha. Eh check natin kung 100 na ba to lahat. Ayan guys, nailipat ko na. Ito atang isa na to, hindi pa yata to 100%. Ayun oh. Oh, di ba? Pinapa-work pa natin guys. Ayun oh, nice, sinaayos na. At nandiyan na siya sa 80%. Malapit na mag 100. <laughs> Nice one, nice one. Malapit na. Nice one. So kapag naayos na, ilagay muna natin dito. Ayan, salpak na natin dito guys. Ayan oh. At saka ito atang mga yan, eh mga na-repair ko na to. Ayan, pag tinuturo na ron, ibig sabihin na-repair na. So lagay ko muna dyan. Kaso nga lang itong isa, wala to. Di na daw to pwedeng ayusin eh, no? Kailangan daw natin bumili na ito ng bago. <laughs> Pero lapag muna natin dyan. Etong battery naman, ayan, kailangan natin itong ipa-charge. O sige sige, ipa-charge natin guys. Ayun oh, wow. Sina-charge na yung battery natin. <laughs> 75% na boy. Hintayin natin matapos para 100 na boy. <laughs> Yun, natapos na rin. Tara, isalpak na ulit natin to dito sa ating sasakyan. <laughs> Yan, di ba? Nalagay na natin, no? Ngayon, eh, sasalpak ko muna to lahat guys. Marami kasi mga parts yung mga pinagtatanggal ko eh. <laughs> Ayun boy, nasalpak ko na lahat. Sasara ko na yung hood na ito ah. Yan, sara na natin. Tapos yung suspension, gusto ko lowered. Try lowered natin guys. Ayun no. Tingnan guys, bumababa yung kotse natin. Ayun no. Sagad natin lahat guys. Yan, ito, sagad natin. Ay, kaso ang pangit na pag sobrang sagad. Angat natin ng konti. Ayan, dito naman sa may likod. Gusto ko lowered eh. Ayan, dito naman sa may kabila, hindi pantay. Yan, okay na boy. Eh, isa pa, isa pa. Yan, pantay na. Nice one, nice one. Okay na to. Try drive na natin. <laughs> Uy, 92% na boy. Grabe naman. Try natin magpapera. Alam ko meron ditong ano eh. Basta hanapin ko muna guys. Hindi kasi ako sigurado. <laughs> Pero teka, saan naman ako Tinuturo na itong arrow. Napunta na ako dito sa mga container. Oh no, baka mamaya ibebenta pala natin sa sasakyan natin ha. Ah, hindi naman pala. Meron palang secret dito. Teka, car purchaser. Uy, teka. Uy, grabe pare, baka gusto mong bilhin yung sasakyan ko ah.
O tropa, magkano ba binibenta yan?
Hindi ko rin alam kung magkano ko itong maibebenta sa'yo. Basta ang alam ko, eh marami akong pinaayos ng mga parts dyan. At saka pinakulayan ko na rin. Ayun no, mga dumi-dumi na lang yan ng lupa. Pero bagong pintura.
O sige tropa, titignan ko kung mabibili ko.
Ito guys, binibili niya ng 14,600. Teka, hindi pa ako lugi doon. Ang dami kong mga pinaayos doon ah. O sige sige, okay na yan. Meron pa naman siguro akong sasakyan doon na mas bulok. O di kaya titingin pa ako doon sa may basurahan. <laughs> O sige sige tropa, pamapayag na ako. Bilhin mo na yan. Eto guys, benta na natin sa kanya. Sell na natin. Ayan o. O diba? Naka 28,000 na ako boy. <laughs> Nice one, nice one. Tara tara guys, eh dito kasi pwede tayo mag-spawn ng 500 lang. Ayan o, 500. O diba? Ayan. Tara, ito yung gagamitin natin para pumunta doon sa may basurahan. Tignan nga natin yung first person na ito. Uy, grabe, ganda rin pala ng first person na ito ah. <laughs> Napakaangas oh. Pero okay lang yan, tara tara. Bumiyahe na tayo papunta ron boy. Let's go. Eto guys, palapit na tayo dito sa may junkyard. Buti na lang umaga na no. Maliwanag na, makakahanap pa tayo dito. Wait nga lang, check nga natin dito guys. Parang wala na akong makikita mga bulok na sasakyan ah. Ay eto, meron binili si tropa. Wow tropa, may binili siyang sasakyan. <laughs> Angas. Oh, teka, oy, wag mong gamitin yan. Akin yan eh. <laughs> Nanggagamit to ng kotse oh. Tara guys, wag nga tayo dyan. Meron nangunguha. Kaso nga lang parang hindi ko trip yung mga sasakyan dito ah. Hindi naman yan maganda eh. Hindi ko na nakita dito yung nakita kong sasakyan. Yung parang sports car. Ako naman. Eto parang normal lang na kotse. Ayoko niyan. Eh kasan kaya ako makakahanap nun? O di kaya pumunta ako dun sa may bilihan guys. Tara, try nga natin magpunta muna sa bilihan. Tara guys, tara guys, alis muna tayo dito. Eto guys, ituturo niya, bibili tayong brand new car. Eto, dealership. Yan, set natin yung arrow para pasunod tayo dyan. Susundan lang natin yung arrow guys at makakapunta na tayo dun. Eto guys, andito na tayo sa may ano, dealership. Teka, park ko nga muna to dito. Yan, kahit hindi na pantay boy. Sisilipin ko muna yung mga tinitinda. Yan guys, silipin natin. Ayun oh, ang dami. What? Magkano to? What? 250? 400? 600? Ako, ang mamahal pala ng mga kotse dito. Mga 1 million, 1 million na. Eh yung pera ko dito, 31,000 pa lang. Naku, naku, hindi to aabot guys. Gahanap na lang talaga ako sa ibang mga junkyard, no? So maghihintay ako doon ng bagong sasakyan. <laughs> Ano ba yan, boy? Oh no.
One eternity later.
Eto guys, nandito na ulit ako sa may kabilang ano, kabilang junkyard. Silipin natin dito ito. Mayroon pala diyan, no. Uy, kaso di ko trip yung sasakyan. Ay, eto yung hinahanap ko, boy. Ayan, no. Kaso nga lang 23,000 to, no. At mukhang maganda. Tara, tignan natin, baka mabilis to kapag na-repair na natin. Tara, bilhin na natin guys. Ayan, nabili na natin. Ubos yung pera ko dun ah. Tara, tara, buksan ko nga yung ano nito, yung hood. Ayun, no. Uy, mukhang okay pa naman yung makina. Tsaka ang lalaki. Tara, tara, isara na natin yan guys. At sumakay na tayo. Tignan natin guys, ayun, no. Uy, tignan natin yung first person. Okay, ganito yung itsura niya sa may loob. Okay na to guys. Ipaayos natin to. Punta tayo sa may mechanic shop, boy. Paayos natin ito. Eto na guys, andito na ako. Open ko na yung hood. Yan, tapos ibaba na natin yung mga ano, mga parts ng makina. Yan, baba na natin yung lahat guys. Yan, tapos i-repair ko na to isa-isa. Tara, tara. Ayan na boy, sinisimulan ko nang i-repair. Kunin natin yung iba. Kasi lahat yun, kailangan nating ayusin. Ito boy, ito boy. Yan, okay na yung isa, nalaglag na. Mukhang ayos na nga. Ito yung pangatlo. So lalahatin ko munang i-repair guys ha. At mag-ano muna ako ng battery, mag-charge. At ito guys, tinanggal ko nga pala yung ano, yung gulong. Eh kailangan ko kasi itong hanginan. Medyo malambot kasi yung hangin ng gulong natin. Teka, saan ba yung hanginan nito? Naku, naku. Eh eto pala. Yan, hanginan ko muna to guys. Kasi tignan nyo. O, diba? Natanggal natin. Ang galing. <laughs> Eto guys, malapit na tayo sa may ano, may papinturahan. Ayan, papinturahan na natin to boy, para maganda na. Ayan, bumukas ka na boy. Eto, natanggalin natin yung ano, syempre, yun, no. Tinanggal natin yung mga ano, lawang. Pinturahan na natin boy. Ano kaya maangas na kulay? Eto, what? Dilaw na naman. Wag dilaw. Maganda red. What I red. Ayan, color red na boy. Purchase na natin. Ayun guys, tignan nyo. Grabe, ganda na no. <laughs> Napakaastig. Bagong bili natin yan. Sports car yan boy. Kasi tingnan nyo, dalawa lang yung pinto. O, diba? Dalawa lang ang pinto niyan. Kaya napakabangis. Rambulok na sports car. Maganda. Kaya guys, dito ko muna tatapusin yung video. Hanap pa ako ng pwede nating bilhin at ibenta para dumami ang pera boy. Let's go! Tara guys, check ko nga muna yung ano na ito, makina. Uy, okay pa naman. Tanggalin ko kaya yung mga gulong. Ay no, tanggalin natin yung mga gulong guys. Ayan, tinanggal ko na lahat ng gulong guys. Oh no! Nakadapa na yung kotse ko. <laughs>